Ah, sige, naiyak ko. Sige, sige. Oh, dito na lang. Ah, ah. Ah, si da, si ah, si Bunso ang ikakarga ni Daddy kasi umiyak si Bunso, no? Oh, sige na, okay na. Kasi ano, naiyak si Bunso, si Bunso ang kakargahin. Mm. Si Kuya hindi pa naiyak eh. Mamaya ka na, Kuya. Mm. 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 Ay, si Kuya. Si Kuya muna kasi naiyak si Kuya. Si Kuya Iman muna ang kakarga kasi naiyak. Ah, ah, naiyak si Kuya Iman eh. Mm. Mm. Oh. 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 Oy. Ay, si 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 Bunso muna ang kakargahin kasi naiyak si Bunso. Si Bunso. Oo. Oh, oh, sige. Sige, sige, sige si Bunso muna. Si Bunso muna. Oh, okay. Uy, naiyak man si Kuya. Paano yun? Si Kuya muna ang kakargahin natin kasi naiyak man si Kuya. Ha? Oh, eh, sige, si Kuya muna, si Kuya, si Kuya. Kuya kasi naiyak si Kuya. Hmm. Sige na si Kuya na. Hmm. Kuya. Oh. Oh. Patahimik si Kuya. Oh, si Bunso na naman. Oh, sige, sige. Si Bunso muna, si Bunso. Nalilito na ako sa inyong dalawa, ha? Oh, sige, si Bunso muna. Si Bunso muna ang ikakarga ni Daddy, ha? Kasi naiyak si Bunso, ha? Hmm? Pulang-pula na yung ano, eh. Ah, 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 ah. Okay. Uy! Ano yan? Si Kuya na naman! Ano bang gagawin ko dito? Oh, oh, oh yan na, kasi naiyak ko si Bunso. Naku, naiyak naman si Kuya. Oh, sige, sige, si Kuya. Hmm, oh, Bunso, oh, huwag ka maiyak, ha. Oh, sige, oh, oh, sige, sige na, eh, dito na, dito na, Kuya. Eh, halika na. Mm. Oh, oh, tahimik na si Kuya. Kinakarga na ni, ano, ni Daddy. Oh, naiyak naman si Bunso. Oh, muna, si Bunso muna. Si Bunso, ikaw muna, Bunso. Oh, kasi naiyak ka, Bunso. Mm, mm, oh. Oh, naiyak naman si Kuya. Diyos Maria, siya, ang hirap pag-alaga ng kambal. Ah, ano ba gagawin ko dito? Dalawa na sila naiyak. Oh, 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 sige. Oh, ito, ito, ito. Ah, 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 ah. Kanta si Daddy, kanta. Sa, kanta si Daddy. Ha? Kanta mo na si Daddy. Lawang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang wala dito sa isipan ko ay ikaw ang kapalaran ko.
Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating buong may kapal. Ikaw pala'y bigay niya sa akin. Dalawa kayo? Paano ko kayo sabay-sabay? Ah? Ah, paano ko isabay-sabay kayo ng ano? Karga? Ah? Ah? Oh, sige na! Sige na! Oh, ang hirap talaga ng buhay ko dito! <laughs>